Bumili kayo, suportahan nyo ang business namin.
Bili na kayo.
At saka,
Tara na, magtinda na tayo.
Ah.
samahan nyo nga pala kaming magtinda ngayon gamit itong kariton namin.
Tara.
Tara! Mabentang mabenta tong ice scramble at panigurado, mauubos agad.
Oo, mauubos to.
Bert, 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 Bert!
Oh, ay, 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 oh, oh.
Yo! Yo!
Sandali, itatabi, itatabi.
Tatabi ko, tatabi ko.
Nagtitinda ka na lang ng ganito.
Oh, kaya mami.
Bert,
Tinda kami.
Kaya nga.
patay tayo dito.
Baka susunod, magpapares ka na.
Ubos to. Uy, teka lang. Ano ba yan?
Uy, teka lang.
Ano ba to?
Oh, bakit tingin niyo sa amin? Walang pera.
Teka lang, uy.
Ano kami?
Hoy, tingin na yan, papakiyawin na nga namin eh.
Sandali lang. Papakyawin, baka ikaw pakyawin ko.
Ano?
Oh.
Paano kayo makaka...
Tsaka ikaw, king na kayong dadaan din sa village sa amin, ang ingay nyo.
Bawal magtinda dito. Uy.
Uy, kami magsasandok.
Uy! Uy, ano?
Awa ka naman eh.
Ah,
Ginagalaw na nila.
Uy,
ano ba yan?
Uy, Kunwari na lang eh.
ayan o! Ang kinder!
Ano to? Bert,
Ano yan?
Eh, paano gagawin yan?
hindi tayo pwede pumalag.
Wala naman tayo sa eskwela na.
Parang...
Hindi nga tayo pwede pumalag
Eh, paano yung
Tsaka wala kayong permit
dito.
puhunan ko?
ah.
three hundred ako dyan eh.
Uy! Hindi naman kunin yung ano namin.
Uy, yung puhunan ko, hindi pa nga namin nababawi yung puhunan eh. Tara na, tara na, tara, tara.
<laughs> Let's go! Let's go!
Ay, no, ready no.
Ay, scramble!
Ready no. Tara.
Yan, masaganang buhay ngayon natin.
So, matik yan. So ngayon mga chong, magandang magandang buhay. Ito ngayon ang bagong business namin.
Yeah.
Ito, pag nakita nyo to sa daan, okay? Pag nakita nyo to sa daan, bumili na kayo agad ng ice scramble. Tara Bert, pakita natin yung business natin.
Tara, yan. Yan. Pakita mo.
Pakita natin, ayan ha.
Yan.
Tingnan ninyo.
Guys, tingnan nyo, napakalupit niyan, tingnan nyo.
Oh, napakalupit niyan. Napaka...
Hindi umano yan, hindi bumubula yan, walang bula yan, oh.
Di bumubula yan. Ganyan kasolid yung yelo niyan.
O, di ba? Pinakasolid yan.
Tapos yung mga ano pa namin. Oh, yung marshmallow.
Yan, marshmallow from ano, Europe.
Oh, gawa sa punda.
Yan, galing pang Europe yan.
From Europe, gawa sa punda. Tas yung...
Etong syrup from Thailand ata to.
Nakabenta na nga.
Yes.
Nakabenta na nga kami ni Irby.
Mm.
Gatas.
Yan, gata sa yan, kalabaw na powderized.
Ng kalabaw. Yan. So kaya kayo mga chong, pag nakita nyo kami sa daan, si Moteng, ako, si Bert, o kung sinong may dala nitong kariton namin na to, bumili kayo, suportahan nyo ang business namin.
Powdered. Oo. Bili na kayo.
At saka,
Tara na, magtinda na tayo.
Ah.
samahan nyo nga pala kaming magtinda ngayon gamit itong kariton namin.
Tara.
Tara!
Ikas ka na, kaibigan.
Wait lang, wait lang.
Wait lang ah.
So, sasakay na tayo, guys.
Wait lang ah.
Lang, ikot mo muna. Yan, ikot mo muna.
Ako, ako, ako taga ganon para maraming bumili. I scramble!
Tara, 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 tara.
Grabe, ma mabentang mabenta ngayon to kasi sobrang
Kasi mainit.
Oh, mainit.
Ah.
sobrang init ngayon.
Mainit, pati upuan, mainit.
Yeah?
Sisigaw ako?
Ha?
Matik yan.
I scramble!
Oo.
Merienda!
Ano pre? The scramble?
Ay, scramble ba?
Scramble!
Scramble! Grabe, ang sarap pala talaga magtinda ng scramble, mga chong, lalo na kapag tag-init, no? Talaga namang uh, mabentang mabenta tong ice scramble at panigurado, mauubos agad.
Oo, mauubos to.
Bert, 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 Bert!
Oh, ay, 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 oh, oh.
Yo! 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 Spamila scramble! Teka lang, teka lang, kung bibili kayo eh, tatabi
Ano lang, tabi dyan.
Sandali, itatabi, itatabi.
ko, tatabi ko.
Daan na lang ng ganito.
Oh,
Bakit
Vlogger
pare.
ba?
ka! Di ba vlogger ka?
Ewan ko dyan. Wait lang, itatabi,
Ano yan?
Ano po, ano yung
itatabi.
O bakit?
bayaw ko?
Uy, teka lang!
Ito, para mga bata,
Teka
Kano punan yan?
oh.
lang, ano ba kayo?
Dito tayo sa lilim.
Uy!
Oh. Ano tinda mo?
Bilisan natin.
Yan.
Uy,
Teka lang eh.
Mabenta ba kayo? Ayaw nyo?
dapat sopas tinda mo eh.
Kaya nga, dapat nga lugaw eh.
Ano ba?
Lugaw eh, tag-init eh.
O kaya, o kaya mami.
Bert,
Titinda kami.
Kaya nga.
patay tayo dito.
Baka susunod, magpapares ka na.
Ubus to. Uy, teka lang, ano ba yan?
Uy, teka lang, sumando ka na,
Uy!
Ano ba
sando ka na.
Magkano yan?
yan?
Magkano?
Asa yung pansandok?
Magkano?
Ano?
Magkano?
Pansandok. Sampo, may sampo,
Ito, ito, ito.
Uy!
bente, quinse.
Oh, oh, may, may mga pera ba kayo?
Hindi, papakyawin nata.
Bert, ano ba to?
Meron! Oo, bakit tingin niyo sa amin? Walang pera.
Teka lang, uy!
Ano kami sa'yo?
Uy, tingin na nyo, papakiyawin na nga namin eh.
Sandali lang. Papakyawin, baka ikaw pakyawin ko.
Ano?
Oh, wala.
Ano ba? Ano ko?
Oh, tanga.
Nauntog pa ako.
Dati ang dami-dami mong pera, ngayon ganyan ka na lang.
Tanga.
O ano naman sa'yo? Bakit?
Nagtitinda ka na lang ng kung ano-ano.
Marangal naman tong ginagawa namin ah.
Oo nga.
Marangal, magkano kinikita mo dyan?
Wala.
Wala, lima lang.
Oh, wala pa limandaan. <laughs>
Tsaka, tsaka.
Lima. Tanga, twenty per cup yan.
Oh, twenty per cup.
Uy!
Uy, tsaka yung doorbell nyo, ang ingay.
Wow, mahal naman!
May natutulog pa dyan, oh.
Kaya nga, papa mo na, G.
Tsaka ikaw, king ina nyo, huwag na kayong dadaan dito sa village sa amin, ang ingay nyo.
Malamang, paano nga mga... Ma
May permit ba yan?
Uy! Uy, yun!
Uy!
Uy.
Tigilan mo nga yan.
Barney, ano ba yan?
Wala kang pera eh.
Kaya patikim lang eh.
May pera ka ba?
Nagutom tao.
Oo, nagtitinda
Oo, babayaran ko.
Kernel!
kami.
Babayaran ko.
Eh, ba tayo magpatinda kung nagtitinda kayo?
Bayaran ko.
Kaya nga ayaw nyo magtinda,
Bayad ako na.
Hindi naman kasi kayo bibili,
bibili naman kami ah. Oh,
Oh, bayaran mo, bayad ko.
nanlalait lang kayo eh.
asan permit nyo?
Permit.
Oh,
Bert, ano to? Limang
Meron yan.
wala kayong permit.
piso.
Sabi niyo mga pwede daw lima.
Bawal magtinda dito. Uy.
Uy, kami magsasandok.
Uy!
Ano ka ba?
Uy, wala,
Uy,
Ano ba yan?
wala kayong pakialam.
self-service yan!
King ina nyo.
Self-service. Uy, gusto ko, ano, overload, overload,
Bert, malulugi tayo dito.
Eh, ano mo yan?
overload, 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 overload.
Ako overload din ako, overload. Overload kami lahat.
Sa'yo, overload, G.
Uy, bili na namin lahat to, Tits.
Overload. Oo.
Naghihirap ka na eh.
Oh, para man kumita-kita ka naman kahit papaano.
Kaya nga, nakakaawa ka naman eh.
Uy, ano?
Ah,
Ginagalaw na nila.
Uy,
ano ba yan?
Uy, kunwari na lang eh.
ano to?
Ano to?
Pang-kinder. Kingin ang serving yan.
Bert, hindi tayo pwede pumalag.
Eh, paano gagawin yan?
Wala naman tayo sa eskwela na.
Parang...
Hindi nga tayo pwede pumalag
Eh, paano yung
Tsaka wala kayong permit
dito.
puhunan ko?
ah. May permit ba to?
three
Asan permit mo?
Uy!
hundred ako dyan eh.
Hindi naman kunin yung ano namin.
Uy, yung puhunan ko, hindi pa nga namin nababawi yung puhunan eh.
Wala naman permit kunin eh.
Sa inyo ba to?
Oh, kasalanan namin, nagtinda kayo ng ganito.
O, pengin, pengin na lang kami na ano. Ang na kasi eh.
Uy, huwag mo kasi yan.
Barney, dali mo na. Pahinga gatas, gatas.
Amo na yan!
Wala pang gatas eh.
Wala pa kami.
Uy.
Anong yun?
Gotos.
Ano, marshmallow.
Uy.
Eh, girls, ano ba yan? Eh, girls!
Grabe ka naman, grabe ka magsiro pa.
King ina nyo. Bakit?
Grabe ka magsiro pa.
Babayaran namin to.
Tama na yan.
Uy, ang dami, ang dami mag-marshmallow ah.
Huwag mo na ba?
Matik yan, G. Overload niya eh.
Favorite ni Robot yun eh.
Ano to, tinitipid yung tinda nyo?
Tama na yan.
Ha?
Uy!
Barney, lagyan mo gatas oh.
Tama na yan. Isang bilog lang, isang bilog lang.
Tama na yan!
Lagyan mo gatas. Ano yung isang bilog lang?
Maraming batang walang gatas, tapos ikaw
Opal.
Ito, isang bilog lang.
sinasayang
Oh.
Tama na yan.
mo.
Walang gatas.
Ang dami ng ikot niya, no.
Bibili naman namin eh.
Baba mo yan.
Ginastusan naman namin to.
Barney!
Tama na, lugi na sila.
Oh, kawawa ka naman. Kaya bumili na kami sa'yo.
Kaya na.
Wala kang tinda eh.
Wala pa nga kayong bayad eh.
At least may benta ka na.
King ina nyo, mapalamunin.
Hoy! Yan. Ha? Oh, may Gcash ba kayo?
Alam mo ni, wala kang pambayad.
Wala kayong Gcash, mga palamunin kayo eh.
Ting!
Oy, thank you ah.
Ang babait talaga ng mga bayaw ko. Yan yung mga dapat tinutularan. Negosyo.
Ang inong yun.
Umayos ka dito.
Ay.
Wait, ano?
Paano yung puhunan ko?
Ito nga, limang piso.
three hundred ako dun eh.
Ilan sila kumuha, tas limang piso lang yung bayad?
Ang inong yun, mga chong.
Uh,
Ang aga naming na ano, ang aga naming nabudol, hindi kaya na-scam tayo sa limang piso.
Scam talaga yun.
scam yun. Eh, hindi nga bumalik yung puhunan eh.
Andiyan na ba yung mga grupo?
Wala, wala pa nga sila eh.
Wala.
Wala pa si Boss Alamat eh.
Tang inang yan, Bert. Paano sasabihin natin ito agad kay boss?
Ay na, nalugi agad ah. Kaya ang hirap magnegosyo dito pag may mga ganyan.
Tang inang yan.
Tara na, mag-i-mic. Tira pa naman eh. Ilakaw na lang natin to. Tara na.
Hindi, mas buti na lang hindi nila binaboy.
Ay, nako.
Okay na yung ano.
Tara na.
Okay, paubos na lang natin yan.
Paubos na lang natin, tara.